Ay mga katropa! Magandang umaga, yan dito naman ko. Yan, mag-umpisa na ta- tayo sa pangsahig mga katropa sa tindahan natin. Baon tayo tubig. Yan po mga katropa, umpisa na tayo sa paglagari sa plywood mga katropa.
Tropa na ano na sa kabila. Ayan. Pati ito na naman sa kabila naman. Kasi hindi pwede hindi hatiin. Wala siyang lakas kapag hindi hatiin. Pero yung natin ito. Para malagay na natin. Ito natin nasahigan ito mga katropa. Pwede na madisplayan. Dito parang lagyan ko to ng kawayan. Saka na siguro. Ayan, tapos na. Pwede na mabintahan mga katropa. Ayan, sahig na. Lahan na lang ng mantel. Para sa ano, sahig. Displayan. Ayan, pwede na. Hindi na nakaharang sa daan yan. Nandun ako na kumain kina mama. Tanghalian kasi birthday ni Papa. Eh, kami pa ni Raquel doon sa Glenn. Kasi punan daw. Kumain ako doon. Balbako at saka bami na ano, pansit. Gari muna, continue muna tayo sa ano, maglagay ng kawayan. Ito muna tayo ng kawayan. Kaputol na ako mga katropa, dagdagan ko pa yan. Bili muna ako ng pako. Kasi wala ng pako. Tapos natin yung ngayong araw.
Ah. Magtapok pa ko ng today.
Umpisa na tayo sa pagdingding mga katropa. Lang sa harap. Kasi kapag ano, saka na natin yan anuhin kasi mm, sahigan to ang ilalim kasi baka laro-laro ng mga bata, higa-higaan, baka madaling masira. Siguro lang kapag may kandado na. Saka natin yan ano yun, harangan dito sa dingding. Sa ilalim rin, sahigan. Pero hindi manuan. Ito palaging may tambay ito mga bata. Kahapon lang may mga bata dito nagpatungan dito. Tapos na mga katropa, yan, ganun muna. Lagyan ko rin ng ibabaw. At may ano, may naputol na ako para sa ibabaw. Harang sa ulam para hindi manuan. Temporary lang, temporary lang muna kasi lagyan natin ng lubid kapag nag ano, na kabinta na tayo. Yan, uwi na sila Raquel at saka si Glenn. Galing nila sa bahay. Kasi Sa bahay ng mama. Balik niya maya. Kanina pa yun sila doon. Mayang gabi pa daw kain eh. Tapos na mga katropa, pwede na tindahan. Pag naninda na kami, lagyan natin ng ito naman steel. Ayan, plywood na rin. Lagyan panara para di malaglag yung ano, yung ulam. Pwede na tayo magtinda. Yan lang sa, sa mga ano, ilang putahe lang. Anim o hanggang walo. Yan, tapos na yung ano natin project mga katropa. Paggawa ng tindahan. Punta naman tayo doon kina mama kasi magkatay ako sa isang manok. Parang sa nasa arin ng manok ma? Yung bam ini mama. Kanina. Tawad sa masayro sa kariyot kay pa ito kung pero ba? Haman tong kuan ma? Balbakuha. Ganito lang joan niya ma. Balbakuha. Manok. Tayin mo natin to. Muna nang ininit?
A few moments later.
Umuwi ako sa bukid mga katropa. Mamadali kasi ako kasi ano ko sa badipin kahapon sa katawan ko yan. Nakadala ko ng ano. Nakadala ko ng ng pansit. Baka konti na lang ito yung pansit na dala ko. Hindi na ako nakaantay ni Papa. Tagal mo eh. Sinabihan ko na siya na uwi na lang ako. Maaga pa kami bukas. Punta doon kasi hindi ko nadala sila doon. Mm-hmm. Sumama sila sa amin kanina. Ang sumama sila sa akin kanina, eh, papunta ako. Nakapun ah, hindi na sana kami dito. Hindi na sumama eh. Maaga pa kami bukas kasi pasukan na ng mga bata.
A few moments later.
Morning mga katropa. Yan, araw ng Lunes ngayon. Pasukan sa mga bata yan. Punta na kami doon. Kami lang ni Janoy kay Julian. Uwian kami kasi sobrang init doon. Hindi pwede isama si Juan at saka si Jana. Kawawa yung bata. Walang kuryente doon. Kami na lang, uwian na lang kami.
Mga katropa, nakarating tayo dito sa ano, Tapon. Yan, hati ko na yung dalawa.
Katropa!
Ah, oh. Yan, nandun na sila sa, andun na sila sa paaralan.
Maayong morning!
Sila Joan, nandun lang sa bukid. Tapos na natin napakain yung big mga katropa. Yan, masada na tayo. Tapos na natin natod yung mga suki natin. Antay na naman tayo maya-maya sa ano, ibang estudyante. Tapos mga ano, <clears throat> mga parents ng mga estudyante rin sa kin, mga daycare o kinder. Ayan, natin sundo sila. Ah, mag-aabang kami dito. Ako lang muna. Dalawa ko, ko rin. Punta tayo ano doon sa kalsada. Wala talaga sakay doon. Estudyante lang talaga yung ano ngayon. Pag may pasukan. Sakayan ba? Tropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta sa channel namin. Sana huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at subscribe. Mga katropa, ingat po tayo palagi. Paalam!